Inaresto ang social media personality na si Diwata dahil sa kasong slight physical injuries na isinampa laban sa kanya noon pang twenty eighteen. Hinuli ng mga operatiba ng Pasay City Police Warrant and Subpoena si Diwata o Deo Balbuena sa tunay na buhay, sa Pasay City, noong Martes ng umaga, April sixteen. Base sa report, inaresto si Diwata bandang ten ng umaga sa pag-aari niyang paresan na matatagpuan sa Diokno Boulevard, Barangay seventy-six sa Pasay City. Ito'y base na rin sa bisa ng warrant of arrest na isinilbi ng mga tauhan ng W S S sa pangunguna ni Police Lieutenant Alexander Macarunay. Ayon kay Pasay City Police Chief Police Colonel Mario Mayames Junior, ang warrant of arrest ay inisyu ni Pasay City Metropolitan Trial Court Judge Alan B. Ariola ng Branch forty-eight noon pang October two, twenty eighteen dahil sa kinakaharap nitong kasong slight physical injuries. Ngunit agad din namang nakalaya si Diwata matapos makapagpiyansa ng halagang tatlong libong piso. Nitong nagdaang linggo ay nag-viral uli si Diwata matapos ireklamo ang kanyang paresan dahil nagdudulot ito ng matinding traffic sa kalsada na papasok sa Senate Building. At nang magsagawa nga ng kaukulang inspeksyon ang mga otoridad sa pwesto ng kainan ni Diwata ay nalamang wala pala itong mga kaukulang permit kaya ipinatigil ang operasyon nito. Nang makiusap si Diwata kay City Mayor Emi Calixto Rubiano ay binigyan naman siya ng pahintulot na magtinda uli, ngunit kailangan niyang kumuha ng mga permit sa loob ng dalawang buwan. Nitong nagdaang araw ay inanunsyo naman ng kampo ni Coco Martin ang pagkakapili kay Diwata bilang bagong cast member ng F P J Batang Quiapo. Ginagampanan niya rito ang karakter ni Frida. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload. Thank you.